Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video tayo ay magpapadala uli ng ating PHILKING 4200 Inverter Silent Automatic Generator dyan sa Pangasinan kay Sir Charles Dar. Pero bago ang lahat, kung kayo ay bago sa aming channel, kung maaari lamang ay subscribe ang aming YouTube, Facebook, and TikTok. And without further ado mga ka-Best Buys, simulan na natin ang pagpa-vlog ng ating PHILKING 4200. So yun na nga mga ka-Best Buys, ano, papadala ulit tayo ng ating PHILKING 4200 dyan sa Pangasinan. Mga ka-Best Buys, i-test po natin yung ating generator at magkaroon tayo ng konting preview dito sa ating generator para makita nyo na working talaga siya bago natin ipadala dyan sa Pangasinan kay Sir Charles Dar. Okay? Testing na po natin yung unit, ano? So tanggalin muna natin itong ating connection sa ating ATS para magma-manual start lang tayo. So ang pagma-manual start po nito is dito sa ating recoil start. Ayan, dito po ang manual start. And dito naman po yung ating push start sa kabila. So dito mga ka-Best Buys, hindi na natin kailangan pang mag-manual start hanggat maaari. Syempre, yung pinaka-comfort na maaaring i-offer ng generator, doon tayo mag-i-start or doon yun ang gagamitin natin. So for this unit, since ito ay fully automatic, ang pinaka-gamit na gamit dito is yung ating push start. Napakaganda, no? Parang sasakyan lang yung mga ka-Best Buy. So may ilaw pa siya, no? Napaka-fancy. So push start and ATS ang ating ginagamit dito na pinaka east ng pag-i-start dito. So start muna natin to, no, sa push start natin. So kung ang pag-i-start po natin dito sa push start, kailangan naka-on yung kanyang gasoline flow control, yung kanyang lead, yung kanyang on sa lead, and then kung okay na po, lahat nakaset na, naka-on din doon yung eco mode para mas matipid yung konsumo ng ating generator. And then, pipindutin na po natin ito. So, once umilaw po ito, pag ito po ay umilaw na, ibig sabihin magka-crank na po siya. Ayan. So, automatic na po siya na mabubuhay once na mag-ilaw. If ever naman po na hindi siya mabuhay sa first crank niya, meron pa po siyang succeeding cranks at hindi siya titigil hanggat hindi siya nabubuhay. Okay? So mga ka-Best Buys, patayin naman po lang natin yung ating generator sa push start din.
So makikita nyo mga ka-Best Buys, i-off lang natin yan pag yan ay nawala ng ilaw o nag-click na ulit o nag-blink, mamamatay na siya ng kusa. So ayun mga ka-Best Buys, ano. So ito usually kapag malamig siya or first start or cold start, nabubuhay siya ng single crank lang. Pero kapag natest na natin siya once or uminit na siya, nabubuhay siya mga ikalawa or ikatlo kasi yung pinaka-solenoid kasi natin mga ka-Best Buys ito. Kukwento ko na lang rin kung bakit hindi siya nabubuhay kapag mainit na siya ng isang crank lang. Yung ating solenoid na kumukontrol sa choke. So, it's either sa dalawa na yan. Yung nasa ilalim po ito. Ayan, hindi masyado makita yan. Ito po, yung kumukontrol dito sa ating choke. Dalawa po kasi na yung isa ay sa silinyador at isa ay sa choke. Ito ang ating choke. Yan, ito. So, ayan po mga ka-Best Buys. Kapag sa unang crank po niya, nakasagad po yan dito sa dulo. Ayan. Ngayon, kapag po kasi naka-full siya na choke, automatic, medyo malakas po yung ano niyan, ang pinakasakal niya. So, mas maraming gasoline yung nahihigop niya. So, pag malamig, naka full mode siya. So, pag malamig siya, isang single crank lang, mag-i-start agad yan. Pero kapag yan inagamit mo na or mainit na, ang gagawin kasi ng solenoid, naka full blast pa rin yan. So, supposed to be dapat hindi na siya nakaganon. So, sa second crank naman, nasa kalahati na siya. Ayan, nasa kalahati na siya. Kaya usually, nabubuhay naman siya sa ikalawang crank. So, kapag hindi naman siya nabuhay sa ikalawang crank, hanggang dyan lang siya mag-i-stay yung ating solenoid. Naka-configure na siya para mag-stay lang doon para mabuhay siya. Kasi kung lagi siya naka-steady sa full, paano nga kung previously o mainit na siya or previously run na siya. So, hindi siya mabubuhay kahit kailan. Not unless palamigin mo yung ating generator. So, kapag naman naka-half siya, naka-half choke siya, mabubuhay na siya kahit na malamig or mainit siya. Pero yun nga, kasi nga nakaset yung ating solenoid sa full blast sa first crank. Kaya yung mga pag mainit na nga yung unit, hindi na siya advisable. Hindi kasi natin masasabihan yan kasi nga automatic siya. So doon na yung settings niya, hindi na tayo, wala na tayong magagawa doon. No? Kaya yun ang dahilan kung bakit yung ating cranking ng ating Philking 42 na automatic ay na ikalawa o kaya ikatlo na trial kapag mainit na siya. So pag malamig naman kasi siya, talagang once lang, ano na siya, start na kagad siya. Okay? So, ayun mga ka-Best Buys, ano, isarado muna natin ito and idiretso natin yung vlogging natin.
Ayan mga ka-Best Buys, i-start naman natin yung ating generator gamit naman yung ating ATS. So, ngayon, walang kuryente dito sa Mindoro. So, hindi tayo ngayon makakapag automatic transfer, pero makakapag-start pa rin tayo using our ATS, okay? So, i-connect na natin yung ating ATS. Napakadali lang naman ito mga ka-Best Buys. So, snap. And then, yung ating source naman from generator to ATS. O, ito. Make it sure na itong pangil na to, ayan, yan ay tatama dito sa may pangil din. Okay? So, dito naka-manual siya mga ka-Best Buys. Pero pag inoto natin yan, dapat mabubuhay na siya ng kusa. So, testingin natin mga ka-Best Buys, ano? Silipin din natin kung siya ay naka-reset tulad yan. Pag naka-reset yan, hindi mabubuhay mga ka-Best Buys kahit i-auto natin yan. So, walang mangyayari yan. Pero kapag yan naman ay tinanggal natin yung reset, nakita nyo, umilaw agad yung battery. So, let's wait para mag-start. Kung mag-start. Ayan mga ka-Best Buys, no? Ayan ang sinasabi ko mga ka-Best Buys kanina, di ba? Na-start na natin ito kanina. Yung first start niya, nabuhay siya ng unang trial. Ito, pangalawa to. Ayan, no? Di ba? So, kabisado-kabisado namin yung ano nito, yung templada nito. Ayan, tapos silipin naman natin ito kung kailan siya mag-release ng load. Ayan. So, for now mga ka-Best Buys, since wala nga tayong kuryente, hindi tayo makakagamit ng mainline power kasi walang kuryente ang mainline. So, hindi tayo makakapag-transfer, hindi natin makikita kung gaano kabilis yung switching ng from generator to mainline. So, ayan mga ka-Best Buys. Ngayon, ang purpose naman ng ating ATS is maghintay lang kung sino yung, kung dadating pa si main supply. Hanggat hindi dumadating si main supply, walang mangyayaring pagpatay. Not unless ma-manual natin to na papatayin. So mga ka-Best Buys, patayin natin manually. So, ima-manual muna natin. Okay. And then, i-manual off din natin itong generator. Ayan. So, other way around, pwede rin tayong gumamit ng emergency stop para stop na lahat ng settings. Yun nga lang, syempre, kapag dumating na yung main power, tapos nakalimutan naman natin na i-turn off yung switch ng emergency stop, hindi naman mabubuhay si generator. So, i-demo natin sa inyo kung paano. Okay? So, since naka-manual mode lang siya, I-reset natin. Yung battery is magta-turn off. Ibig sabihin, wala na siyang paraan para mabuhay ng kusa. Yan yung sinasabi ko mga ka-Best Buys na kapag namatay yung kuryente or pag pumasok yung kuryente ng main line natin, hindi siya mag-automatic kasi nga naka-emergency stop siya. And also naka-manual siya. So ito, halos kinokontrol niya talaga yung function ng generator. And ito naman, kinokontrol niya yung transfer ng kuryente from main line to generator. So ngayon, i-off, i-auto natin. So kahit naka-auto yan mga ka-Best Buys, hindi automatic na bubuhay yung generator kasi naka-emergency stop tayo. Ngayon, kapag tinanggal naman natin yung emergency stop mga ka-Best Buys, i-anticipate natin na mabubuhay yung ating generator. Ayan. So ngayon, tanggalin natin yung emergency stop mga ka-Best Buys. Ayan, nakita niyo yung battery nag-on. So let's wait for the generator to turn on din. Ayan. Ikalawang beses na naman siya mabubuhay mga ka-Best Buys kasi nagamit na natin to, ano, napandar natin to kanina eh. Pero hanggang ikalawa lang naman yung mga ka-Best Buys. Ayan. So mga ka-Best Buys, itest uli natin na gagamitin naman natin yung emergency stop. Hintayin muna natin mabuhay. Ayan. So, gamitin natin ang emergency stop mga ka-Best Buys. Ayan. So, ito po yung kagandahan ng ano no, ng may auto at saka manual. So kapag ayaw natin na mabubuhay yung generator kapag tayo ay wala sa bahay, ima-manual lang natin siya. I-set natin ito sa manual. Yan, i-set natin dyan. Kung gusto naman natin na mabubuhay yung generator kapag wala tayo, kung tayo may mini-maintain na mga frozen goods sa ating bahay na maaaring masira kapag walang kuryente, dapat naka-automatic tayo dyan. Kapag po meron tayong poultry na may incubator tayo na hindi dapat mawala ng init yung incubator, so dapat naka-auto tayo dyan. Pero kung ayaw naman natin nag-auto siya kapag nawala ng kuryente, syempre, i-manual mode natin para hindi siya automatic na mabuhay or pindutin natin yung emergency stop. Oh, okay? So much for this video mga ka-Best Buys. Maraming salamat po uli sa ating kliyente na si Sir Dar or Sir Charles Dar ng Pangasinan sa pagtangkilik ng ating PHILKING 4200 inverter silent with automatic function. And ito po so far ang ating pinaka best seller sa ating PHILKING lineup. So previously, yung ating mga vlog po sir, kung nakita ninyo, mga ma'am sir, yung ating vlog na meron na po tayong mga diesel generator na silent, automatic na rin at may remote control. So i-check out nyo na lang po yung video before this video. Ano doon na po lahat yung almost lineup natin. Wala lang po doon yung ating diesel na 12 kVA, pero almost lahat ng lineup ng PHILKING is nandoon na po. Okay mga ka-Best Buy, so check naman natin yung kanyang serial number. So ito, dito po natin ma-access yung serial number natin mga ka-Best Buys, ano. So i-unlock po natin siya dito. Pag dito unlock siya, and then hugutin po natin yung panel. And then dito po sa loob makikita natin yung ating battery. Tatanggalin lang po natin yung connection ng battery. And tatanggalin din natin at the same time yung ating battery para ma-access natin yung ating drain plug. So dyan po makikita natin yung ating drain plug. Ito. At saka ito naman po yung inlet natin para sa oil, and yung ating namang serial number, ayan po, ay focus po natin para makita natin. So ating serial number mga ka-Best Buy, so ayan po ano, 2303 X0050. So ayan mga ka-Best Buys, ano. So every engine po natin ay meron po ng unique na serial code para sa reference ng ating generator, ano. Maraming salamat uli sa inyo Sir Charles sa pagtangkilik sa Best Buys Mindoro. And para sa inyong mga orders, comments, suggestion ay maaari po kayo bumisita sa aming YouTube, Facebook, and TikTok account ang Best Buys Mindoro Tools, or tumawag sa aming cellphone number na magpo-flash dyan sa inyong screen. Ayan. Okay? Maraming salamat sa pagtangkilik mga ka-Best Buys at sa mga nakabili na sa atin. Shoutout po sa inyo mga ka-Best Buys. Maraming salamat po sa pagtitiwala and mag-ingat po tayo palagi.